Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa Pebrero 17, 2025. Sa araw na ito, Pebrero 17, 2025, ang buwan ay sumasayaw ng maganda sa Libra, na nag-aanyaya sa iyo, bilang isang Taurus, na yakapin ang harmonya at balanse sa iyong buhay. Ang iyong likas na kakayahan na magdala ng bagong pananaw ay higit na pinatindi ngayon, kaya ito ay isang perpektong panahon upang magnilay sa mga bagay na may kinalaman sa pamilya na maaaring bumibigat sa iyong puso. Maaari mong matuklasan na ang inspirasyon ay madaling dumadaloy, na hinihimok kang baguhin ang mga lumang pasanin sa mga pagkakataon para sa paglago. Isipin ang mga sandali na kung saan naramdaman mo ang tunay na kapayapaan at balanse sa iyong buhay. Balikan ang mga emosyong iyon at hayaan itong maging gabay mo sa araw na ito. Ang balanse ay hindi lamang tumutukoy sa mga material na bagay, kundi pati na rin sa emosyonal at spiritual na aspekto ng ating buhay. Sa tahimik na sandali ng pagninilay, maaari mong mas maunawaan ang mga dinamikong nangyayari sa iyong pamilya. Ang mga ito ba ay nagdudulot sa iyo ng kagalakan at pagkakaisa, o may mga aspekto na nangangailangan ng pagbabago at pagpapabuti? Huwag matakot na suriin ang mga ito ng malalim at maghanap ng mga paraan upang mapabuti ang mga relasyon sa iyong pamilya. Ang pamilya ay isang mahalagang bahagi ng ating buhay. Sila ang nagbibigay sa atin ng pagmamahal, suporta, at seguridad. Mahalaga na pangalagaan natin ang ating mga relasyon sa kanila at siguraduhin may balanse sa pagitan ng ating personal na buhay at ng ating mga responsibilidad sa pamilya. Ang araw na ito ay sumisinag ng maliwanag sa optimismo, na nag-aalok sa iyo ng isang sandali upang pagyamanin ang iyong pananalig sa iyong sarili at sa mga nakapaligid sa iyo. Isipin ito bilang isang paggising, kung saan ang mga nakaraang impluwensya ay hindi na tumutukoy sa iyong landas. Ito ay isang pagkakataon para sa iyo na bitawan ang mga bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo, na nagbibigay ng puwang para sa mga bagong simula na mag-ugat sa iyong buhay. Ang pananalig sa ating sarili ay mahalaga upang maabot natin ang ating mga pangarap. Kung tayo ay naniniwala sa ating kakayahan, mas madali nating malalampasan ang anumang pagsubok na dumating sa ating buhay.
Ang mga nakaraang karanasan ay maaaring maging gabay natin, ngunit hindi dapat ito ang humadlang sa atin na mangarap ng bago at mag-explore ng mga bagong posibilidad. Ang optimismo ay ang nagbibigay sa atin ng pag-asa sa kinabukasan. Sa pamamagitan nito, mas madali nating makikita ang mga positibong aspekto ng ating buhay, at mas magiging handa tayo na harapin ang mga hamon na darating. Ang pagbitaw sa mga bagay na hindi na nagsisilbi sa atin ay mahalaga upang magkaroon tayo ng puwang para sa mga bagong pagkakataon. Maaaring ito ay mga lumang paniniwala, mga nakaraang karanasan, o mga relasyon na hindi na nakakatulong sa atin. Sa pamamagitan ng pagbitaw sa mga ito, mas magiging malaya tayo na sundin ang ating puso at mga pangarap. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon para sa atin na matuto, lumago, at umunlad. Huwag nating sayangin ang bawat sandali. Gamitin natin ito para sa pag-abot ng ating mga pangarap, para sa pagpapabuti ng ating sarili, at para sa pagpapasaya sa mga taong mahal natin. Habang ikaw ay naglalakbay sa iyong araw, isipin ang kahalagahan ng pagiging inspirado sa paghubog nito sa iyong mga iniisip at kinikilos. Ang iyong pagiging grounded ay nagbibigay ng katatagan, na nagbibigay daan sa iyo na gumawa ng mga kahanga-hangang hakbang pasulong. Sa pamamagitan ng pagtap sa enerhiyang ito, maaari mong gawin ang mga hamon sa pamilya sa mga hakbang patungo sa mas malalim na mga koneksyon. Ang inspirasyon ay ang nagpapalakad sa atin. Kung tayo ay inspired, mas madali nating malalampasan ang mga pagsubok at mas malaki ang ating motibasyon na magtrabaho para sa ating mga pangarap. Ang katatagan naman ay ang nagbibigay sa atin ng lakas para manatiling nakatayo sa harap ng anumang bagyo. Ang mga hamon sa pamilya ay bahagi ng buhay. Sa pamamagitan ng mga ito, mas natututo tayo at mas nagiging matatag. Huwag natin itong takbuhan, sa halip ay harapin natin ito ng may tapang at determinasyon. Ang bawat pagsubok ay isang pagkakataon para sa atin na lumago at matuto. Ang pagiging grounded ay mahalaga upang manatili tayong nakatapak sa lupa at hindi tayo masyadong madala ng ating mga emosyon. Sa pamamagitan nito, mas makakapag-isip tayo ng malinaw at mas makakagawa tayo ng mga tamang desisyon. Hayaan ang banayad na impluwensya ng Libra na gabay sa iyong mga pakikipag-ugnayan habang ikaw ay naghahanap ng balanse sa mga relasyon.
Ngayon ang iyong canvas, at ang pagkamalikhain ang iyong brush. Gamitin ang panahong ito upang ipinta ang isang kinabukasan na sumasalamin sa iyong tunay na mga hangarin. Magtiwala sa iyong kakayahan na gumawa ng isang mas maliwanag na landas at yakapin ang mga bagong posibilidad na naghihintay sa iyo. Ang pagkamalikhain ay ang nagbibigay sa atin ng kakayahang mag-isip ng mga bagong ideya at maghanap ng mga solusyon sa ating mga problema. Sa pamamagitan nito, mas madali nating makakamit ang ating mga pangarap at mas magiging makabuluhan ang ating buhay. Ang balanse sa mga relasyon ay mahalaga upang magkaroon tayo ng masayang at matiwasay na buhay. Mahalaga na bigyan natin ng pansin ang ating mga mahal sa buhay at ipakita sa kanila ang ating pagmamahal at pagpapahalaga. Ang pagiging bukas sa komunikasyon at ang pagiging handa na magbigay at tumanggap ay susi sa pagkakaroon ng matatag na relasyon. Ang bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang talento at kakayahan. Gamitin natin ito para sa paglikha ng mga bagay na makakatulong sa atin at sa iba. Ang pagkamalikhain ay isang mahalagang bahagi ng ating pagkatao. Sa pamamagitan nito, mas naipapahayag natin ang ating sarili at mas nakakapag-ambag tayo sa ating komunidad. Sa araw na ito, binibigyang diin ang mga relasyon, lalo na ang mga relasyon sa pamilya. Mahalaga na bigyan ng pansin ang mga pangangailangan ng iyong mga mahal sa buhay at maglaan ng oras para sa kanila. Ang balanse sa pagitan ng iyong personal na buhay at ng iyong mga responsibilidad sa pamilya ay mahalaga rin. Huwag kalimutan na ang pamilya ay ang pinakamahalagang kayamanan na mayroon tayo. Sila ang nagbibigay sa atin ng pagmamahal, suporta, at inspirasyon. Sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa kanila, mas magiging masaya at makabuluhan ang ating buhay. Ang pag-aalaga sa ating pamilya ay isang responsibilidad na dapat nating gampanan. Sa pamamagitan nito, mas mapapatibay natin ang ating mga relasyon sa kanila at mas magiging matatag ang ating pamilya. Ang araw na ito ay isang magandang pagkakataon para sa pagpaplano ng iyong kinabukasan. Umupo ka sandali at isipin kung ano ba talaga ang gusto mong marating sa buhay. Ano ang mga pangarap na gusto mong matupad? Isulat ang mga ito at gumawa ng plano kung paano mo ito makakamit. Huwag matakot na mangarap ng malaki. Tandaan na ang lahat ng dakilang bagay ay nagsisimula sa isang pangarap.
Ang pagpaplano ay mahalaga upang masigurado na tayo ay nasa tamang landas. Sa pamamagitan nito, mas magiging malinaw sa atin ang ating mga layunin at mas madali nating makakamit ang ating mga pangarap. Ang pagkakaroon ng malinaw na layunin ay makakatulong sa atin na mag-focus sa mga bagay na tunay na mahalaga at maiwasan ang mga distractions. Sa pamamagitan ng pagpaplano, mas magiging organisado tayo at mas magiging epektibo sa ating mga gawain. Huwag natin kalimutan na ang pagpaplano ay hindi lamang tungkol sa ating personal na buhay, kundi pati na rin sa ating karera, pinansyal na kalagayan, at kalusugan. Sa aspektong pinansyal, ito ay isang magandang araw para sa pag-aaral ng iyong mga gastusin at pagbabudget. Siguruhin na ang iyong mga pera ay napupunta sa mga bagay na makabuluhan at makakatulong sa iyo sa pag-abot ng iyong mga layunin. Iwasan ang mga impulsive buying at mag-focus sa pag-ipon. Ang pagiging responsible sa ating mga pinansyal ay makakatulong sa atin na magkaroon ng mas secure na kinabukasan. Sa pamamagitan nito, mas makakapag-focus tayo sa ating mga pangarap at hindi tayo masyadong mababahala sa mga problema sa pera. Ang pag-budget ay mahalaga upang masigurado na hindi tayo gumagastos ng higit sa ating kinikita. Sa pamamagitan nito, mas malalaman natin kung saan napupunta ang ating pera at mas makakapag-ipon tayo para sa ating mga pangarap. Ang pag-iwas sa mga impulsive buying ay makakatulong sa atin na maiwasan ang mga utang at mas makapag-ipon. Sa larangan naman ng kalusugan, mahalaga na pangalagaan ang iyong katawan at isip. Kumain ng masusustansyang pagkain, mag-ehersisyo ng regular, at matulog ng sapat. Ang ating kalusugan ay ang pinakamahalagang kayamanan na mayroon tayo. Kung tayo ay malusog, mas marami tayong magagawa at mas malaki ang ating tsansa na magtagumpay sa buhay. Kaya naman, mahalaga na ito ay ating pangalagaan. Ang pag-aalaga sa ating kalusugan ay hindi lamang tungkol sa pisikal na aspekto. Kasama rin dito ang ating mental at emosyonal na well-being. Maglaan ng oras para sa mga bagay na nakakapagpasaya sa iyo at nakakatulong sa iyo na mag-relax. Maaari itong maging pagbabasa ng libro, pakikinig sa musika, o pag-spend ng oras sa mga kaibigan at pamilya. Ang pagiging malusog sa lahat ng aspekto ay makakatulong sa atin na maging mas produktibo at mas masaya. Ang pag-ehersisyo ay nakakatulong sa atin na mapanatili ang ating kalusugan at maiwasan ang mga sakit. Ang sapat na tulog ay mahalaga para sa ating katawan at isip. Sa pamamagitan ng pag-aalaga sa ating kalusugan, mas magiging handa tayo na harapin ang mga hamon ng buhay.
Sa araw na ito, binibigyang diin din ang kahalagahan ng pagiging tunay sa iyong sarili. Huwag mong subukang maging iba para lang matanggap ng iba. Ang iyong pagiging unike ay ang iyong pinakamalaking asset. Ipagmalaki mo ito at huwag kang matakot na ipakita sa mundo kung sino ka talaga. Ang pagiging tunay sa ating sarili ay ang susi sa pagkakaroon ng tunay na kaligayahan at katuparan. Sa pamamagitan nito, mas madali nating makakamit ang ating mga pangarap dahil tayo ay nakafocus sa kung ano talaga ang ating nais at hindi sa kung ano ang inaasahan ng iba sa atin. Ang pagiging tunay sa ating sarili ay nangangahulugan na tanggap natin ang ating mga kahinaan at kalakasan. Hindi tayo nagpapanggap na maging iba para lang matanggap ng iba. Sa pamamagitan nito, mas magiging komportable tayo sa ating sarili at mas magiging totoo ang ating mga relasyon sa iba. Ang araw na ito ay isang paalala rin na ang buhay ay isang paglalakbay na punong-puno ng mga pagkakataon. Bawat araw ay isang bagong simula at isang bagong pagkakataon para sa paglago at pag-unlad. Huwag mong sayangin ang bawat sandali. Gamitin ito para sa pag-abot ng iyong mga pangarap, para sa pagpapabuti ng iyong sarili, at para sa pagpapasaya sa mga taong mahal mo. Ang buhay ay maikli lamang, kaya naman mahalaga na sulitin natin ang bawat sandali nito. Ang bawat pagkakataon ay maaaring maging isang daan tungo sa ating mga pangarap. Huwag natin itong palampasin. Sa pamamagitan ng pagiging bukas sa mga bagong karanasan at pagiging handa na mag-take ng risks, mas marami tayong matututunan at mas madali nating makakamit ang ating mga layunin. Tandaan, Taurus, na ikaw ay isang natatanging individual na may kakayahang makaabot ng anumang nais mo sa buhay. Ang araw na ito ay isang paalala na maaari mong gamitin ang iyong lakas at sigasig para sa kabutihan at para sa pagkamit ng iyong mga pangarap. Magtiwala sa iyong sarili at huwag kang matakot na mangarap ng malaki. Ang universo ay sumasaiyo. Magkaroon ka ng isang produktibo at makabuluhang araw. Naway ang mga bituin ay patuloy na gabay sa iyo sa iyong paglalakbay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.